Nag-ano siya, natulog. Baboy ramo. Bibilis oh, baboy ramo. Ang laki, daming biik oh, maliliit. Ang biik oh. Apat piraso. Biik oh. Tapang inahan oh. Tapang inahan. Laki. Uy, laki.
Lahat ganyan yan.
Ah, itong lalaki. Oo. Diyos, ang lalaki na oh. Biik, baboy ramo. Ito, maliliit. Baboy ramo. Oh. Inahan.